Hello guys, ang video na to ay patungkol sa paano pumili ng tamang power level sa isang spot weld. At kung yung spot weld na gagamitin mo ay bago pa lang sa'yo, hindi mo pa familiar yung power level, dapat subukan mo muna sa dead cell na hindi na function. Be sure lang na dead cell na siya. Kasi kapag hindi, tapos yung napili mong power level sa spot weld mo, sumobra sa battery, sa body, kung nakabalot nito na metal, tumagos, delikado, sumabog, masabugan ka. So, unang gawin, dapat piliin ang tamang power level at doon muna i-try sa dead cell. Itong spot weld ko, may katagalan to sa akin, so familiar ko ng power level nito. So, diretso ako sa what level is this?
I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before.
So, 0, 05 point
Back to being strangers, wondering if we ought to stay on your own.
0.50.
Just once, can we figure out what we keep doing wrong?
Dumikit, tama ang pagdikit,
Why we never last for very long.
nabutas at hindi sunog.
What are we doing wrong?
Okay. Ulitin ko.
Can we find a way to finally make it right? Make the magic last
Apat na spot,
one night.
hindi sunog, di ba?
No, we could break through it.
Tapos, kung hindi sunog, i-check mo kung dumikit ba. Ang yung kapit niya ay tama ba? May lakas ba? Kasi kung hindi, maglo-loose contact pa rin. Kulang sa lakas.
Gave my all, but I think my all may have been
So,
we're not getting
dahil kulang sa lakas, eh dapat taasan. Taasan yung power. So this is 5, increase to 8, 0, 0, 0.0, what's this? 08.0. Parehas pa rin to, 0.15 by 8. So, sa spot mark pa lang makikita na natin na medyo maganda yung kapit niya. Kasi may kaunting curve na parang may pressure papunta sa body ng battery. So, subukan natin tanggalin. Alamin kung gaano kalakas ang kapit ng nickel strip sa battery. Talagang may kalakasan. Kasi natira yung nickel strip. Nabutas. Ito po. Nabutas Manila. Ay, natira dito. So, yung 0.15 nickel strip bagay sa 0.8 sa spot ko. Pero kung ibang spot, doon mo dapat subukan muna sa dead battery bago gamitin sa battery pack, bago gumawa ng battery pack. Ngayon, subukan natin 0.2. Yeah, this is 0.2 nickel strip. Subukan natin dito. Dumikit pa rin. Pero kulang sa lakas. Kulang sa lakas ang dikit. Ang kapit niya. So, taasan natin konti. And that's 15 level.
Kumapit na to kasi medyo nangingitim na ang gilid. Sumobra sa power. Ito, nangingitim. So, kailangan babaan yung power. Pero kumapit na to. Pero hindi to maganda ang kapit. Yun. Kasi nangingitim. Pag nangingitim, kulang yung sa kapit. So, babaan ko to 12. Kulay white siya. Hindi siya nangingitim. Tapos, makikita mong may kaunting pressure talaga. Subukan natin kung matanggal ba. Matibay na siya. At nabutas yung nickel strip. Yun. At natira dito. Kaya advice ko lang sa inyo, pag gumawa kayo ng battery pack, dalawang spot ng spot weld, tama na yan. Malakas na yan, basta nasa tamang current, nasa tamang power level ang napili mo. Kapag sobra na, overpower na siya, masusunog yan at kulang sa lakas. Ito po, apat na spot, sapat na. 10, 5, 6, 10, 20, sobra-sobra na yan. Masisira yung battery, sobrang init. Tapos, mababa lang ang lifespan. Pangalawa, kulang sa kapit. Kaya itong gawin natin. Kapit na kapit. Yeah.
May natira sa battery. So tama ang kapit niya. Kasi tama din ang power level na napili ko. Ayun lang po ang magiging tips ko sa inyo. Kaya bear in mind, kapag gumawa ng battery pack, lalo na sa lithium ions, iingatan ang sarili at yung customer. Kasi kung ibibenta mo, customer ang mapapahamak. Kawawa. Kaya guys, kung meron kayong katanungan kung paano pumili ng patungkol sa video na ito. So guys, kung meron kayong katanungan patungkol sa video na ito, patungkol sa topic na ito, kindly please comment to the comment section box or reach me out through mailbox. I will reply as early as my opportunity. Thank you for watching, guys. See you to my next video.